Nag-uunahan ng mga letra sa utak ko ngayon. At nagkakandara pa ang lapis habang kumakaskas sa papel, habang sinusulat ko ang mga titig ng video na ito. Paano ba naman, excited na naman ako. Kasi ang topic ko ngayon ay patungkol nga sa pinakasikat na misteryo sa buong mundo. Buong mundo. Remember, buong mundo. Tama ang mga narinig nyo, mga mare, mga pare, mga kaibigan. Buong mundo. At hindi ko na papatagalin pa dahil alam kong medyo mapapahaba ang kwentong ito.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan niyo ang sasabihin ko.
Ito ay walang iba kundi ang misteryo ng Bermuda Triangle. Medyo kahawig ito ng Romblon Triangle ng Pilipinas. At kung hindi nyo pa napapanood, eh feel free to do so. Ang aking video na pinamagatang Romblon Triangle ng Pinas, Devil's Triangle ng mundo. Okay. Balik tayo sa kwento. Bermuda Triangle, kilala rin bilang Devil's Triangle o Hurricane Alley, na matatagpuan sa halos pagitan ng North and South America at parte ng North Atlantic Ocean. Bidang-bida ang triangulong ito, ang Bermuda Triangle nga. Dahil kadalasang isinisisi rito ang mga insidente at aksidente, mapasasakyang panghimpapawid man o sasakyang pangdagat. At sa malamang nga ay alam na ng karamihan ang mga sikat na balitang pagkawala nga ng mga sasakyang babanggitin ko mamaya dito mismo sa Bermuda Triangle, parte ng Atlantic Ocean. Bali dahil nga sa triangulo ito ay meron din tatlong point na matatagpuan naman sa baybayin ng San Juan sa Miami, Amerika. At ang isa naman ay matatagpuan sa South America, Puerto Rico. At ang isa naman ay mismo sa Bermuda Island. Kaya nga tinawag itong Bermuda Triangle. Ang loob ng Imagine Triangle na ito ay maituturing na highway ng mga barko at mga eroplano. Kung kaya naman, kung Pinoy ka ay pwede mo itong ikumpara sa Commonwealth Avenue or kunwari sa EDSA, kung saan din na rin mabilang mga aksidente. Ganoon na ito katindi, ganoon ito kalupit. Kasi nga, dito dumadaan ang mga paroot paritong mga barko at mga eroplano galing at papuntang Amerika, Europa at sa mga isla ng Caribbean. Unang sumikat ang pangit na imahe ng Bermuda Triangle noong 1950 dahil napabalita nga ang pagkawala at paglaho dito ng eroplanong Flight 19, isang US Navy bomber plane, take note, nawala, naglaho, meaning di na nagpakita pang muli. Hanggang ngayon, wala ring paramdam. Sa huling tala sa radyo ng kapitan ay sinabi nito na pumapasok kami ngayon sa puting katubigan. Parang hindi tama ang mga pangyayari. Diyos ko, nasaan na kami? Kulay luntian ng katubigan. Ay hindi, puti pala. At yun nga ang huling kataga ng mga narinig mula sa lula ng mga nasabing eroplano. Bago nawala ang grupo ng Flight 19 sa Bermuda ay nauna nang nadali ng triangulong ito ang dalawang barkong magkasabay na naglayag dito taong 1883 Isa. Ang barkong Ellen Austin at ang isa pang kakonboy nito. At sigurado akong alam nyo na kung anong nangyari. Siyempre, walang nakakaalam. Akala nyo siguro alam ko, no? <laughs> Kagaya ng iniisip nyo, eh bigla na lamang naglaho na parang bula ang nasabing mga barko. Sumunod dito ang USS Cyclops kasama ang 309 na crew noong March 4, 1918. Siyempre, napabalita naman na naglaho ito na parang bula. Hanggang ngayon ay wala din namang paramdam. Idagdag mo na sa listahan ng magkapatid na eroplanong BSAA Tiger at BSAA Star Ariel. Ang naunang nabanggit na sasakyang panghimpapawid ay nawala noong January 30, 1948 sa loob mismo ng imaginary line ng Bermuda Triangle. Ngunit nang sumunod naman na taon, January 17, 1949, ay sumunod naman ang Star Ariel. At kagaya nga ng sinabi ko kanina, hanggang ngayon wala pa ring paramdam. Gumawa rin ng ingay ang pagkawala ng eroplanong Douglas DC-3 noong 1948 naman. Galing Puerto Rico papuntang Miami, sa kabila ng napakaikling paglipad ay hindi pa rin ito nakarating sa tamang destinasyon. Dahil wala pa nga sa kalahatian ay nawala na lamang itong parang bula sa ere, wala nang komunikasyon. Kasama nitong nawala ang 32 pasahero nito. Nasaan na kaya ang mga ito? Ilan lamang ito sa mga listahan ng mga nawawalang mga sasakyang pandagat at panghimpapawid. Pero teka, parang may naaalala akong TV series dati na Lost yata ang pamagat nun. At parang sa pagkakatanda ko ay medyo malapit ang kwento noon sa Bermuda Triangle. Teka, mapanood nga uli yun. At gumimbal nga sa buong mundo ang mga insidente at mga aksidenteng nabanggit ko nga kanina. May ang mga napapaisip at baka naman daw merong supernatural events sa nasabing triangulo. Ang iba naman ay sinasabing isang portal daw ang Bermuda Triangle patungong kakaibang mundo, katulad halimbawa ng Agartha, na susunod na natin siguro aalamin o tatalakayin. Ang iba naman ay ibinabaling ang anggulo na mayroon daw kinalaman ng mga taga-ibang planeta, mga alien, sa mga pangyayaring ito. Meron pang ang manunulat na pinaniniwalaan nilang napunta daw sa Mars ang mga nawawalang mga barko at mga eroplanong ito. Pero sabi naman na medyo matitino ang mga utak ay kadalasang human error daw ang dahilan ng mga disgrasya sa dagat na ito. O kung minsan naman daw ay pabago-bagong current ang nasabing parte ng karagatan. At may kinalaman din daw ang mga bagyo, mga hurricane, mga ipo-ipo sa mga pabago-bagong panahon at pag-ihip ng hangin dito. Ang nagiging dahilan nga daw ng mga aksidenteng ito. Pero kung ano man ang dahilan ng mga ito ay siguradong mananatili itong misteryo hanggat hindi nakikita ang mga labi ng mga nasabing sasakyan na nawawala sa loob mismo ng mga imaginary line ng Bermuda Triangle. Alam kong medyo nabitin kayo sa medyo maikling video na ito at talaga namang kulang ang mga impormasyon na sinabi ko dahil nga gusto kong makasigurado. Nagpapasalamat ako sa inyo sa pagbibigay nyo ng maikling oras sa panonood ng maikling video na ito at lagi niyong tatandaan, ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat uli, mga kaibigan.